Good morning po mga kalapatids. Uh, update lang po. Ayan po, pinaliguan po natin sila kaya po ganyan. Ayan po. Pinaliguan po natin yung mga young bird natin. Ayan po sila. Yun, basa pa po. Ah. Ayan po yung cough na winning raffle po natin kay Idol Bernie Lop. Ayan po. Shoutout Idol Bernie Lop. Ayan po. Ayan. Mga basa pa po. Ayan po sila. Ayan po. Ayan lang po yung simple nating ano, munti nating ibunan, mga kalapatids. Ayan po. Ayan po yung mga ano natin. Isa sa mga stock bird natin. Ayan. Hindi ko na po sa inyo sasabihin yung linyada. Ayan po. Ganda po talaga pag yung flooring na ano, two by two. Para sa akin po ah. Yan, talaga.